Kaya nga siguro may mga nagtampo po sa atin. For example, yung pangyayari namin ni Senator uh, Robin, ah, sorry, ni Senator Bong Revilla, na ngayon nagva-viral na po, kung saan po kami nag-away sa floor dahil nga sa issue dun sa kanyang paa.
Yes, oo.
Alam mo, uh, Raymond, sa totoo lang kasi kung sa rules ang titignan, wala naman talagang wala naman po talaga sa rules uh, na nagbibigay po ng uh, online sessions, um, particularly for uh, these situations.
Mm. Yes, oo.
Uh, under our rules, napakasimple lang po. Uh, if there's a national calamity or force majeure, yung tinatawag nga natin acts of God na hindi po tayo makakapasok uh, sa Senado, naging ano lang po yung uh, issue ng COVID.
May gera.
Uh, of course, when the COVID came, that was considered force majeure kasi uh, pandemic po yan, pandemya po yan.
Mm.
Walang makakaikot, walang makakalabas ng bahay dahil may uh, COVID nineteen. At that time, we amended the rules to allow online participation. Nung nawala na po ang COVID nineteen, and I'm very proud to say this, uh, pag-upo ko po bilang uh, Senate President, uh, strikto po ako, uh, medyo strikto po ako dyan na sa attendance, um, Raymond.
Mm.
And uh, dahil sa pag-strikto ko sa attendance, uh, sabi ko nga, kung kaya niyong pumasok, pasok po kayo. Uh, hindi pwedeng uh, mag-absent or mag, ma, uh, mag-online dahil pangit naman tingnan ng taong bayan. Kasi alam mo, Raymond, tatlong araw lang naman kami nagtatrabaho dyan na, na may uh, tinatawag na roll call.
Correct.
Uh, tatlong araw lamang po yan. Eh, yung mga kababayan natin, nag- nagtatrabaho po ng halos isang linggo, uh, six days a week, yung mga tinatawag po natin daily wage earners. Eh tayo nga, tatlong araw lamang, tapos tatlong oras lamang from, from three o'clock to six o'clock, pinakamatagal na seven o'clock.
Mm. Seven or eight.
Kaya sabi ko nga, ipakita natin sa mga kababayan ang ating, um, yung ating uh, uh, dedication, no? Dedikasyon sa trabaho.
Mm.
Kaya I was very strict when it comes to issues like that. Um, kasi I'm an old school senator. Nung panahon nga ni Senator Miriam Defensor Santiago, nung siya po ay nagkaroon ng cancer, at alam naman po ng buong bayan na nagka-cancer si Senator Miriam, uh, she filed for medical leave, pero considered absent pa rin siya, Raymond, sa rolls.
Opo.
Kaya uh, hingi po ako ng pasensya kung may mga nagalit sa akin sa pagiging stricto ko. Kasi ako, advokasya ko po yan, adikain ko po yan, Raymond. I have a perfect attendance, hindi naman sa pagyayabang. Since nineteen ninety-eight, pwede niyo po i-check yung records ng House, pwede niyo po i-check ang records ng Senado.
Wow.
Wala po akong absent ni minsan uh, sa aking uh, pagiging mambabatas. And I'm proud of that. Siguro longest po yan. Longest uh, perfect attendance ng any politician or public servant. I'm proud of that dahil pinapakita po natin ang dedikasyon natin na gusto po natin pumasok sa trabaho. In the issue of uh, Senator Bong Revilla, immobility, eh.
Mm.
He was immobile. Kaya eventually, uh, nung nasa Senate presidency pa po ako, we agreed, okay, out of humanitarian concerns, uh, naalala mo, nagsalita ako, Raymond, one week before ako tinanggal, sinabi ko, uh, let us just amend the rules at this point in time, seeking the permission of the body to allow him to do uh, online uh, participation.
Yes, oo.
Ako na yung pumayag, pumayag ako. Raymond, di ko naman sinasabi hindi ako pumayag. Pumayag ako, uh, Sir Raymond.
Oh, napanood po, napanood namin.
Pero kung nagtampo sila sa akin, yung grupo ni Bong Revilla, pasensya na lang kasi uh, gusto ko lang po uh, ituloy ang tradisyons ng ating Senado. Mahirap kasi, uh, Raymond, kung sino-sino pa ang hihingi ng permiso later on. Kasi kung pabibigyan mong isa, <laughs> di ba mamaya may isa, sabihin nila, uh, pwede, hindi ako makapasok dahil hindi mas, masama ang pakiramdam ko.
Sigurado.
Tapos nangangampanya pala kung saan-saan. So, hindi naman maganda yun.